Hi friends, I'm Maddie and today I've prepared ten fascinating facts about one of the most colorful birds, the blue jay. Let's get to know them better. Alam nyo ba, ang scientific name ng blue jay ay Cyanocitta cristata. Kitang-kita sila dahil sa kanilang maliwanag na asul na balahibo, puting tiyan at itim na batik-batik sa paligid ng leeg. Karaniwan silang matatagpuan sa buong Eastern at Central North America. Mahilig sila sa mga kagubatan, parke at pati na rin sa mga hardin. Mga omnivorous ang blue jay. Ibig sabihin, kumakain sila ng buto, prutas, insekto, at kahit maliliit na hayop. Mahilig din silang mag-imbak ng buto para sa taglamig. Kilala ang mga blue jay sa kanilang malalakas na tunog. May iba't ibang tunog sila na ginagamit sa pakikipag-ugnayan, lalo na yung parang nag-aalerto sa iba pang ibon. Matatalino silang ibon, madalas silang gumagamit ng mga tool at may kakayahang makaalala ng mga lokasyon kung saan nila itinagong mga pagkain. Astig! Diba? Ang mga blue jay ay monogamous, ibig sabihin bumubuo sila ng isang pares sa panahon ng pagpaparami. Ang mga babae ang kadalasang nag-aalaga ng mga itlog at mga sisiw. Sweet! Ang asul na kulay ng balahibo ng blue jay, hindi dahil sa pigment. Ito ay resulta ng structural coloration kung saan ang mga bahagi ng balahibo ay nagiging asul dahil sa pagdilekta at pag-reflect ng liwanag. Ang galing ng kalikasan, no? Territorial din sila. Madalas nilang ipinagtatanggol ang kanilang teritoryo mula sa ibang ibon, lalo na tuwing panahon ng pagpaparami. Ang mga sisiw ng blue jay ay may natatanging katangian. Sa simula, mabuhangin ang kanilang kulay na nagiging asul habang sila ay lumalaki. Panghuli, may mahalagang papel ang mga blue jay sa ekosistema bilang mga tagapangalat ng buto. Ang kanilang pag-imbak ng mga buto ay nakakatulong sa pagkalat ng mga halaman sa kanilang tirahan. Sana'y na-enjoy nyo ang kaalaman tungkol sa blue jay. Salamat sa panonood at hanggang sa muli mga kaibigan.